Namatay ba si Eba at Adan matapos kainin ng prutas ng nakakaalam ng mabuti at masama? Tara, pag-aralan natin. Bago po tayo mag-discuss ng ating paksa ay nais ko po munang magbigay ng konting kaalaman patungkol dito, no? Ang alam kasi natin ay mansanas daw yon, pero based sa Genesis chapter 2 verse 17, ito daw po ay fruit of knowledge of good and evil. So itong prutas na to is nakakaalam ng mabuti at masama. Kasi ang alam po natin ay mansanas yon. So pwedeng baka saging yon or grapes yun, no? So hindi natin alam, pero ang sinasabi lang ng Bible, prutas na kung saan kapag nakain nila, malalaman nila yung mabuti at masama. Gusto ko rin pong pansinin natin yung last part, no? Sabi rito, "For in the day that you eat thereof, you shall surely die." So magiging crucial po yan sa ating paliwanag mamaya. Sa panahon po natin, bakit popular yung idea na ang kinain daw ni na Eva at Adan ay mansanas? So kapag pag-aaralan po natin ang history, matitrace po natin yan during the 400 years po na kung saan ay kasikatan po ng Latin Vulgate na Bible po, no? So sa Latin Vulgate po, yung word na evil at saka ng mansanas ay magkapareho. Kaya yung mansanas ang parang naging popular hanggang sa ngayon. So ano po bang word yon? So ang word po sa Latin Vulgate na nakalagay na pareho yung apple at saka yung evil ay yung word na malum. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel ay paki-like, share, and subscribe na rin po para updated kayo sa mga future content na aking gagawin na may kinalaman po sa Biblia. Sabi po rito, no, sa Genesis chapter 3 verse 3, "But from the fruit of the tree which is in the middle of the garden, God has said, you shall not eat from it or touch it, or you will," ano sabi po, "you will die." So pansinin po natin, no, sabi rito, kapag hinawakan nila, kapag kinain nila ay mamamatay sila. At kapag tinignan po natin yung sa may Genesis chapter 2 kanina, verse 17, no, sabi doon ay yung araw din yon. On that day, you will surely die. So, yun po yung pinapakita dito. So, ang tanong, nung kinain ba ni na Eva at Adan yung prutas na yon, namatay ba sila nung araw na yon or meron pang ibang interpretation? Naalala ko dati, narinig ko kay Eli Soriano, ang interpretation niya is ganito, hindi daw namatay sina Eva at Adan that day, pero tumalon po siya doon sa may 2 Peter chapter 3 verse 8 na kung saan pinapakita doon, sabi rito, with the Lord one day is 1,000 years and 1,000 years as one day. No? Ganun yung idea. So since si Eva at Adan ay hindi naman umabot ng 1,000 years old, so namatay daw sina Eva at Adan ng that day. O hindi raw umabot ng isang araw yung buhay ni Eva at Adan sa oras ng Panginoon. So namatay din daw sila that day. Wrong interpretation po yun kasi ang isa kong tanong doon, nung wala pa yung New Testament, during the Old Testament pa lang po yung nasusulat, ang tanong, ganun ba yung pagkakaunawa ng mga tao nung unang panahon? So ang sagot ay hindi. So ano po ang tamang paliwanag dito? Ang unang dapat natin malaman is ano ba ang ibig sabihin ng death o kamatayan sa Bible? At kapag pinag-uusapan po yung death sa Bible, ang ibig sabihin po dito is nito ay separation. Kasi ngayon, ang nasa isip natin, cessation. Kapag huminto na yung buhay ng tao, patay na. So yun yung cessation. Pero kapag titignan po natin yung biblical definition ng death, ang biblical definition po ng death is separation. Kapag ang katawan po ay at ang kaluluwa ay nag-separate, naghiwalay, patay na po. So yun po yung biblical definition ng death. At sa Biblia po, kapag tayo po ay nagbabasa at pag-aaralan natin, meron pong tatlong klase ng kamatayan na tinutukoy sa Biblia o ng Biblia. Una, yung tinatawag na physical death, kapag ang katawan lupa at ang espiritu natin ay naghiwalay, patay na tayo. Yun po yung physical death. Then meron naman pong tinatawag na spiritual death, na kung saan ay tayo po ay dahil sa ating kasalanan, tayo ay nahiwalay sa Diyos, nalayo. Then pangatlo pong death na pinapakita sa Bible, ito po yung eternal death. Ito po yung walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Ito na yung mga taong pupunta sa impyerno. Kasi pag nasa impyerno na sila is yun po, no, napakita din idea na walang hanggang pagkahiwalay sa Panginoon. So yun po yung tatlong klase ng death sa Bible. So every time na makaka-encounter tayo ng word na death sa Bible, ititignan natin yung ano, no, based sa context kung ito ba ay physical death, spiritual death, at eternal death. So since alam na natin, no, na meron palang tatlong klase ng death sa Bible, so doon sa sinabi ng Diyos na kina Eva at Adan na ngayon din ay mamamatay kayo, ano bang kamatayang tinutukoy dito? So hindi naman physical kasi nagkaanak pa naman sila, di ba? Dumami pa yung tao.
Letter B, spiritual. So tama po, no? Yun yung based sa context, yun po yung ibig sabihin. Dahil sa kasalanan nila, si Eba at Adan ay nalayo sa Diyos, na separate. Pinalabas nga sila, di ba, sa Garden of Eden. Or yung dating relationship ng nina Eva at Adan sa Diyos ay nasira. So hindi rin naman po eternal death, kasi ang eternal death is patungkol po sa kamatayan doon sa impyerno. So based sa context, ang naranasan nina Eva at Adan is spiritual death o pagkahiwalay sa espiritu, no? Kaya nga po sa time ni Jesus Christ, sinasabi niya, no, you must be born again. Kinakailangan mabuhay muli yung spiritual na buhay ng tao. Bagamat ang tao ay buhay physical, pero patay naman spiritual o yung relasyon sa Panginoon. So ngayon, paano naman natin ipapaliwanag yung interpretation ni Eli Soriano doon sa may Peter po, no? Sa libro po ng Pedro o ni Pedro, kaya nasulat ni Pedro yon ay para i-encourage yung mga mananampalataya kasi that time ay dumaraan sila ng iba't ibang uri ng mga problema at pagsubok. At ini-encourage lang ni Pedro yung mga mananampalataya para lang sila ay makapagpatuloy. Kaya po sinasabi ni Pedro yung verse na yun, no, sa may 2 Peter chapter 3 na kung saan ay hindi nyo daw ba alam na ang 1,000 taon dito ay para lamang isang araw sa Panginoon. So yun po yung context doon. Sana po ay natuto kayo at napagpala at maraming salamat po.